Kanino kayang nanay to? Napaka-fresh naman. Payat na siya. Gusto ko sana mag-vlog takeover pero taga-edit lang talaga ako. Sige na nga, ito na ang totoong intro. Pasok!
Morning guys. Naisipan lang namin ni Daddy na magtagaytay ngayon. Kakain tayo ng Unli Lechon doon. Kasi kagabi nagkukwentuhan kami nung anak ko. Hinahanapan niya kami ng staycation para naman daw ano. Kasi parang gusto kong ano eh. Parang gusto ko mag-staycation eh kaso yung anak ko mapili. Gusto niya yung maganda. Ako naman ang gusto ko kahit na ano lang yung kahit na alam mo yun yung parang kubo-kubo lang yung ano yung tutuluyan namin for 2 days. Basta gusto ko yung hindi man-made yung mga falls. Gusto ko yung ano siya, natural talaga. Eh yung tinitingnan namin, yung nakita ko kasi natural siya pero sa Laguna. Sabi ko parang mas okay na doon tapos hot spring. Eh nalalayuan naman siya. Parang naghahanap siya dito rin sa may parting ano on the way sa amin, Tagaytay, ganyan. Eh kanina parang inantok ako. Kasi kagabi at saka kaninang umaga paggising ko, aalis nga kami. So sabi ko, next time na lang uli nak. Gusto ko talaga kumain ng lechon, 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 lechon. Kumusta na kayo guys? Salamat sa patuloy na panonood nyo ng mga isinishare ko sa inyo. At hindi lang ako, yung mga anak ko sa Canada ay <laughs> nagsishare din dun sa mga videos na ina-upload namin. Salamat po sa patuloy na pagsuporta nyo. So tayo ay papunta ng Tagaytay ngayon, on the way tayo. Mamaya, vlog natin yung kakainan namin ni Daddy. Yes, andito tayo guys sa favorite kong, maganda tong daan na to eh.
UTS Boulevard.
Mahaba pa ba ito pa?
300 meters lang yan, kakaliwa na tayo dyan.
Ay, sayang. <laughs> Huli na pala nung makunan ko. Sayang naman.
Kumaliwa sa 419, Aguinaldo Highway.
Kaliwa na tayo dito, guys. Aguinaldo Highway, straight straight na to eh. Malapit lang kasi kami sa Tagaytay, guys. Actually, 45 minutes lang. O, Aguinaldo Highway.
Diretso lang ito.
Kaya parang minsan hindi na rin nakaka-excite <laughs> mag-Tagaytay. Kasi kapitbahay lang talaga namin siya. Kaya lang may nakita kasi akong Unli Lechon eh. Nung isang araw nag-scroll-scroll ako sa TikTok. May nakita ako, RSM no di? RSM. Hanapin natin siya. Hindi siya yung kagaya dyan sa Shell, sa atin, sa Dasma.
Hindi, iba yun sa kanya.
Ah, iba pala.
Siyempre may magandang tanawin sa kanya eh.
Kala ko isa lang yan. Pupuntahan natin siya kasi may nag-vlog eh. Maganda daw yung unlimited ano nila doon. Marami ka naman makakain pero almost 1,000 yung isa. Kasi 998 eh. Dayuhin natin. Si Daddy naman may ano yan eh. <laughs> May senior card siya. Pwede siya maka-discount pero ako hindi. Eh, pero pag tinotal naman yun din, no? Doon na nila kinukuha, no? Yung discount.
Hindi, sa akin lang.
Oh, eh paano yun eh? Ang bill natin eh, iisa lang ang bills natin. Tingnan natin. Madalang din gamitin ni Daddy kasi yun eh. Lalo pagka maliit lang naman. Ang tamad-tamad niya gamitin. Sabi nga nung anak niya, Daddy, gagamitin mo kasi ang laki-laki ng tax na binabayaran ko dyan. Kasi until now naman yung anak ko eh, andito pa rin siya sa company niya, hindi naman siya binitawan.
Simula kasi nung nawala yung Lechon House ba yun dun sa SM Dasma? Di na ako nakatikim ng... Yeah, kailan ba ako huling nakapagtikim ng lechon nung ano? Nung New Year. Tagal na. Ayoko kasi nung Lydia's Lechon dun sa food court. Hindi naman sa inaano natin, kaya lang kasi nung dati, nung wala pa yung Lechon House, dun kami nakain ng lechon. Malamig at saka parang ano na, yung parang ang daming taba. Eh, nung time na yon hindi pa naman kami naglo-low carb ni Daddy. Kaya iwas-iwas kami sa ganon. Naka-high carb kasi kami nung mga during that time. Pero ngayon na naka-low carb na kami, ayos lang. Kailangan namin, essential na sa amin yung fats. Kaya ayos lang. Kaya lang nasanay na ako dun sa Lechon House. Masarap kasi dun sa kanila kahit walang sauce. Ang laki ng truck na ere. Aro, aro, aro. Ang liit pa naman ang dala naming sasakyan.
Dumiretso lang ng 15 minuto hanggang Tagaytay Nasugbu Highway.
Mamaya uli guys, update ko kayo. Silang na to din, no?
Hmm.
Naghahanap ako ng ano eh, suka. Suka. Kasi ginagamit na naming suka. Ito yung nyug. Ayoko na nung ano, kasi nakaka-inflammation pala yun. Bawal na sa amin yun eh, yung mga sukang nabibili sa supermarket. Kasi meron na siyang ano, chemical na process na siya. Masyado na tayo ngayong health conscious eh. Siyempre, nagkakaedad na tayo. Yan, Tagaytay. Kasi nung mga nakaraan, di ba nanganak yung manugang ko? So, puro kami palagi pa, ano, every weekend yon, dire-diretso. Puro kami Santa Rosa, Laguna kami ng Laguna. Eh, nanganak yung manugang ko ng January, no, Daddy?
Hmm.
January. So, sad-sad yun <laughs> hanggang ngayon. Kakagaling nga lang namin doon linggo-linggo. Alam nyo na, unang apo. <laughs> Kamukhang kamukha pa naman ng anak ko. Kaya talagang araw-araw gusto ko siya nakikita kahit sa video call.
Wala na sigurong suka dito. Baby, pagbalik na lang natin to sa kabilang side. Yung nakaraan nakabili ko na, last month nakabili ko dito ng isang galon. Masarap din siya. Masarap siya. Actually, masarap siya talaga. Mas masarap siya kaysa doon sa mga nabibili sa ano. At saka maasim din. Ganon din halos ang asim niya. Pero sa areang to, napapadaan pa rin kami from Santa Rosa. Dito kami nagsi-shortcut. Sa Nuvali, no di?
Hmm.
Pero, kaya minsan, nadaan kami dyan, nagbubulalo kami bago umuwi. Kasi ayoko rin magkakain dun sa, ano, doon sa mga balae ko. Kasi, siyempre, lutong bahay yun, may timpla na yun ng kusinera nila. Kaya, pagka talagang napunta kami doon, as much as possible, nakain muna kami ni Daddy sa Duki. Kasi sa Duki, pwede kami doon eh. Tapos, pag uwi, ayan, dadaan kami dyan. Or, pagka minsan kasi kinaumagahan na talaga. Pag napunta kasi kami doon halos 2 days. So, nagpapadeliver na lang yung anak ko ng ano, crispy pata o kaya liempo. Pero isang beses meron silang sisig eh. Yung pisngi ng baboy. So, nakakain ako doon. Sarap siya. Ayan guys. Dumating na tayo. Andito na tayo. <laughs> Ayan! Naku, Diyos ko. Eto lang pala yun. Di lagi natin itong dinadaan-daanan.
Galing na tayo noon dito.
Galing na actually, no? <laughs> Kasi noon talaga, Diyos ko, halos everyday, dito ata kami sa Tagaytay.
Galing na tayo dito.
Mga anak ko pag sinumpong gusto mag-lunch dito.
Doon tayo sa kabila.
Ito pala. Sige, try natin. Yan. Pero marami ng ano, no? Pasahero, no? Ay, marami ng pasahero, marami ng customer.
Doon tayo sa kabila.
O, bakit umano ka pa? Ayun na.
Doon na lang. Doon tingnan natin kung bibili. Yan.
See, lutong bahay daw sila. Lutong bahay, lutong bahay. Ito tayo kakain. Ay, oo, nakapunta na nga tayo dito. Ito yung merong ano, maghulog ka ng mga coin-coin.
Pumunta na tayo dito.
Ayan din, doon sa kabila, para malilim.
Ayan.
Yeah.
Ito malilim dito eh.
Sige, dito na tayo kasi yung gamot natin late na. 19 hours fasting na tayo, more than. Di yung coffee ko, dalhin mo. Pero yung water, iwan na lang siguro. Ayan, guys. Oo, I remember na galing na nga pala kami dito. <laughs> Parang dalawang beses pa nga kami kumain dito. Ay, naku talaga makakalimutin na si Mami. Tara guys, ganyan ko na lang kayo para hindi malikot ang aking camera. Gala ko muna kay konti guys. Ganda no? Nice. Aba, 2 months din ata akong di nakapagtagaytay. Yung kabila niyan, Max yan eh, no? Di dyan kami lagi ni Dave nakain. Doon naman sa kabilang yan. Basta halos lahat ito. Kasi nga mahilig kumain sa labas yung anak ko, yung panganay.
Ikot natin lahat ito.
Oo, yes.
O yung ano na to, RSM.
Parang ano na lang talaga. So, ganyan tayo para hindi malikot ang camera ko, guys, ha? Alam niyo ba na ang nag-e-edit pa nito ay nasa Canada pa. <laughs> Kaya wag natin siyang pahirapan. Ayan, dito tayo tayo. Kailangan din naman natin ng sunlight, no? Sunlight. Ay, oh, sabi na nga ba, eh, dito kami naghuhulog ng coin dati. Oh, wala nang fish. Wala siyang fish ngayon. Yan. Ito yung ano niya, guys. Oh, pwede ka pang dumaan daw dyan. View. <laughs> Sige, mag-ano muna tayo ng...
Yeah, and I was gonna say that too. You know, I get it because they're having to go down tile steps, which is not like to be done with. So they're having to go really slow. They legitimately should just have like a rubber thing there, but it doesn't look good.
Ayan na guys, iikot ko lang kayo. Dito naman sa loob.
Right now, it's literally would be going, yeah, inside, inside.
Yeah.
Can I get inside?
Asa na kaya si Daddy? May video daw siya. Siguro bumaba. Kaso ang init na dun sa baba. Nag-grass cutter nga siya dun sa bahay ng anak ko eh. Nako, nangitim. Asa na ba yun? Meron pa tong taas, guys. Nasaan na kaya siya? Wala siya. Chip, where are you? Ano ka ba? Yan. Dami nila, oh. Kami ni Daddy, dalawa lang. Kasi kaya, pati doon, oh, dapat doon ko gusto pumwesto kaso nauna na sila. Yan na pala si Daddy. Hi, sir! Halika na, kakain na tayo. Inom ka pa ng gamot. Nalalamigan siya, nag-sweater siya. Nag-jacket. Okay ba? Naikot mo? Ah, sige.
Mamaya tayo mag-picture tayo doon.
Mamaya na.